This time, pansit naman tayo. Sarap.
Go. Ito na iba natin, ah. So, kailangan anihin na natin yung ibang pechay dito, tulad nito. Magulang na. Yung iba, itong mga to. <clears throat> Tulad nito. Pepeste na. Peste na siya yan, oh. Yung iba, oh. Nakain na. Ito pa iba. So, kailangan anihin na natin para palitan ng iba. Actually, nag-transfer na ako ng iba. Ayan siya iba. Transfer na ako. Another seedlings. Tulad nun, no? Ano, kinain na ng peste. <clears throat> Itong aking ampalaya, baluktot yung kanyang ano, maliliit. Summer kasi. Pero malaki yung dahon, yung bunga niya. Ayan, no? Liit. Ayan. Tag-araw kasi, liit siya. Hindi natin mabalot, maharap. Mabalot siya. Pero kanyang dahon, ayan, oh. Pangmunggo na lang to. Ito ibang talbos natin. Tapos, yung ibang ano natin, munggo, tuyo na yung kanyang mga bunga. Ito na, oh. So, pwede na natin anihin to. Ito. Para mapalitan. Ayan na. Pwede na anihin to.
Yung tanglad natin, oh. Ayan. Ito dati maliit lang to. Akala ko mamamatay na. Ito nangyayari, oh. So pag ganitong summer, mapansin ko, mabilis kumalat yung peste. Ayan ay uod. Siya, kailangan anihin na to. Halaman natin, oh. Tutuyot na. Grabe ang tutuyot na yan. Ito, kailangan kunin na to. Pamigay na natin. Maganda kung may bibili, di okay na rin. Pangpalit natin ng seedlings. Buto. Siya. Ito yung mga talong, oh. Talong na nilipat natin nung gabi. Actually, second batch na to. Ayan. Mga talong naman. Mga pinag-anihan natin ng munggo. At saka ilang pechay. Ginamit natin to transfer these seedlings of eggplant. Ayan. So, talagang busy lang. Kahit gabi. Maganda kasi maglipat ng seedlings pag gabi. Yung second batch. Ayan siya. Ito yung naunang batch na nilipat natin. Ayan na, medyo malalaki na rin. Malaki na yung dahon, no? Ayan na siya. Ito pa yung natira sa seedlings natin. Lilipat natin mamayang gabi. Ayan. Marami rin. Marami rin tayo na ilipat. May papaya tayo. Tumubo na lang. Ayan. Ito naman yung mga lettuce natin, no? Pwede na kayang kainin to. Anihin. Ayan siya. Oh, ayan, oh. Ito makapal. Siya. Tapos ito yung malaki. Ayan. Ganda siyang tingnan. Green. Yellow green. Ayan.
Iba na ani na pechay. Tapos, ito yung direct na pagtatanim natin sa ating kwan, oh, sa ating pet bottles. <laughs> Ayos din naman. Ayan, oh. Ito yung pinakamalaki. Ito na siya. O, diba? Experiment pa tayo. Tapos, ito yung nagsabay tayo dito ng buto ng kamatis. Wait natin kung tutubo. Tapos, ito ba yung, ito ibang punla ko ng lettuce. Ayan, oh. Kaya lang, medyo tuyo na yata. Arawan eh. Tapos, ito yung second batch na seedling natin ng ating talong. Ito siya. Sibuyas natin. Lalaki yata ito.